Kidlat News Updates.
Mga balita ngayon. Tatlong Dawlah Islamiyah patay sa engkwentro sa Lanao del Sur. Tatlong iba pa arestado. Driver na nag-counterflow sa Skyway kanselado ang lisensya. Budget ng edukasyon sa twenty twenty-six nais ni Senator Gatchalian na four percent ng G D P.
Ako po si Cesar Soriano para ihatid ang mga nangungunang balita sa buong kapuluan ngayon.
Tatlong miyembro ng Dawlah Islamiyah-Lanao Group ang napatay habang tatlo ang arestado sa operasyon ng militar at pulisya sa Barangay Lamin, Lumbayanague, Lanao del Sur nitong Sabado, Agosto nine. Ayon sa ulat, maghahain sana ng arrest warrant ang otoridad laban sa mga suspect nang pinaputukan sila ng mga ito hanggang sa mauwi sa engkwentro. Tumambad ang katawan ng tatlong kinilalang si Muhammad Nasif Pangandama, Rama at Abdullah Midtuon. Narecover din sa encounter site ang mga M sixteen at M fourteen A one rifles, isang home-grade M seventy-nine grenade launcher, iba't ibang uri ng granada at ilang bandila na may markings ng ISIS. Ipinag-utos ni Department of Transportation o D O T R Secretary Vince Dizon ang habang buhay na pagkansela sa lisensya ng driver na nahuling nag-counterflow sa Skyway kahapon ng madaling araw. Sa kuha ng C C T V bandang three thirty-two A M ng Agosto nine, makikita ang pagsalubong ng driver sa mga sasakyan sa opposite lane ng Skyway. Ani Dizon, hindi pwedeng suspensyon lamang ng lisensya ang ipataw sa driver na kinilalang si Jake Ansuas Nazareno dahil inilagay nito sa peligro ang buhay ng mga driver ng kasalubong niyang mga sasakyan. Hinikayat din ni Dizon ang publiko na ipagbigay alam ang kahalintulad na insidente sa D O T R para sa mabilisang aksyon. Nais ni Senator Sherwin Gatchalian na maglaan ng budget sa edukasyon na katumbas ng four percent ng Gross Domestic Product o G D P para sa twenty twenty-six budget. Sa isang statement, sinabi ng chairman ng Senate Committee on Finance na isusulong nito na umabot o lumampas sa four percent ang naturang budget para malutas ang krisis sa edukasyon. Pagtutuunan ng pansin ng twenty twenty-six budget ang going back to basics sa pagpapalakas ng literacy at numeracy mula kindergarten hanggang grade three. Binigyang diin din ni Gatchalian ang pangangailangan na mapondohan ang Academic Recovery and Accessible Learning o ARAL Program. Gayon din ang pagdaragdag pa ng mga teacher aides nang mabawasan ang administrative at iba pang non-teaching tasks ng mga guro. Para sa Kidlat News Channel, ako si Renzel Noon, nag-uula.
Ako po si Cesar Soriano, kasama nyo sa bawat pagputo ng balita.